Well, well, well. What a touching sight we have here.
Mama, pagod na ako makipagtalo sa'yo.
Pues kung ganon, gusto ko lang naman ipaalam sa inyo na sa isaayos ko na ang libing ni Haruka bukas.
Bukas na ho agad? Eh, hindi man lang ba natin paglalamayan ng ina ni Hiroshi? At hintayin makalaya si Mister Tanaka upang makasama siya sa atin.
Adelina, pwede ba? Tigilan mo na yung pagpapalapad ng papel sa mga Tanaka. Isa pa, wala tayong kasiguruhan kung kailan makakalaya si Tanaka. Anong gusto mo? Mabulok na lang ang labi ni Haruka, ha? Yun ba? Mabuti na yung ganito. Hindi na natin sila paproblemahin pa.
Mama, saan ho yung libing? Pupuntahan ho namin. Magpapasama ho kami kay Papa.
Lalabas kayo ng panahon nito? Alam niyo namang delikado?
Mama, kaibigan na ho natin ang pamilya ni Hiroshi. Kaya nararapat lang na magbigay tayo ng respeto sa kanila.
Tama ka, ate.
Bahala na kayong dalawa. Itanong niyo kay Francisco. Pero kung ganyan kalalambot ang mga puso niyo sa panahon ngayon, saan kaya kayong dalawa pupulutin? I'm telling you, Teresita, ha? Sentimentality will only get you so far. Baka yan pa ang kapahamak mo.
Ate, huwag kang magagalit sa aking sasabihin, ha?
Oh, ano yun?
Anak ata ni Satanas ang iyong ina.
Eduardo, sagutin niyo ako. Bakit namatay ang aking ina?
Binaril siya ng mga masasamang taong nanloob sa inyo. Hindi na siya umabot sa pagamutan. Sa loob ng tahanan niya siya namatay.
Patawarin mo ako kung hindi ko siya napagtanggol. Hindi ko inakala na ganito ang mangyayari.
Sino ang pumaslang sa kanya? Nadakip na ba?
Nadakip na yung tao ayon kay Eduardo. At hinahanap na rin yung mga ibang kasama niya.
Eduardo, sino ang mawarang awang taong yan? Nais kong malaman ang pangalan nila. Sino ang pumaslang sa aking ina? Eduardo, batid kong aram mo. Kakasabi lang ni Mister Borromeo, hindi ba? Sino ang pumaslang sa aking ina?
Si Tiyo Lauro, ang aking amain.